Mga kalapatids, gandang hapon. Tuloy-tuloy pa rin yung ulan. Masama pa talaga ang panahon, may gawa ng bagyo. Tingnan nyo, oh. Malakas yung ulan, may kasamang hangin. So, bali yan.
Usapin naman sa likod ang nalaglag.
<laughs> Baha na sa dinadaanan namin. Grabe, oh. Lakas ng hangin, oh. Yung hangin na may kasamang ulan. Tingnan nyo, oh. Tingnan nyo, oh. Pasalubong sa amin yung hangin na may kasamang ulan. Sige. Ayan, mga kalapatids. Grabe. Ayun, oh. Dito kami sa sementeryo. Ayan, oh. Kita nyo yan. Tingnan nyo. Hindi na makita gaano yung daanan. Aba. Umulan na maghapon. Grabe, oh. Mag-aalas 4 na, di pa natigil yung ulan, mga kalapatids. Oh, tingnan nyo. Grabe, oh. Walang tigil yung ulan. Hindi pa tapos yung isang bagyo, may paparating na naman bagyo. Tingnan nyo. Wala na kayong makita sa daanan. Tingnan nyo, oh. Ah, grabe. Baha. Kawawa talaga may masalubong na ano, single, ligo talaga. Oo, dito na tayo. Ayan, pababa na yan. Tingnan nyo, grabe, ulan. Ano yan, tay? Pag naulan, uwi ka rin mamaya. Sobrang lakas ng ulan, tuloy na yung uwi. Dahan-dahan lang naman tayo, no?
Oo.
Ayan, tingnan nyo, mga kalapatids. Dito na tayo. Dito yung lugar ng maraming bahain. Ayan, oh. Ayan, malapit na tayo. Ayan na, mga kalapatids.
Ayan, oh, baha. Baha. Oh. Ayan na. Lusong na. Ang baha. Yung police station. Ayan. Ayan na. Lumusong na tayo sa tubig. Up. Yan. Dahan-dahan lang. Yan. Ayan na ang dagat. Nandito na yung dagat sa kalsada. Ayan na.
Dito na yung mga China Sea.
Ayan. <laughs> Nandito na yung ano.
Yung mga Intsik. Mga Intsik sa dagat, lumipat dito.
<laughs> Hindi. <laughs> Ayan na. Makikita nyo na yung ano.
Ah, dito na yung mga Coast Guard ng Chinese. Kaso nga lang, safeguard na lang.
<laughs> Ayan mga kalapatids. Ayan na, dadaanan na talaga yung baha. Ayan na. Bukod dyan, meron pa yan dun sa dulo. Oh, umo-overtake yung isa. Oh, ligo.